Hi guys! Magluto po ako ng caramel popcorn. So ito siya, yung ating sugar, popcorn, at saka butter. So lutuan muna natin itong ating popcorn, guys. Ipakita ko mamaya kung anong gagawin ng caramel.
Go.
Guys, ito na ating popcorn. So need na to mag caramelize ng sugar with butter. Ito siya, guys. Kasi marami siya, guys, iubos natin ang butter. Diba?
Go.
Ang sugar nito, guys, is 2 cup. Yan siya, guys. Sister in po ang nag-ano, guys, na mix dyan.
Guys, na ano na, natunaw na yung ating butter at saka sugar. Hintayin na lang natin na magiging creamy at magiging color Brown siya, guys.
brown.
And ayan guys, na brown, may pagka-brown na siya at hintayin na lang natin na magiging creamy at magiging brown pa siya. Guys, nagiging brown brown na siya and may matagal pa ba yan?
Lapit na.
Malapit na, guys, daw kasi ma-brown brown na siya. Malapit na.
May mga mantika sa gilid. Oh.
Butter yan, dahil.
Ay, butter pala. Sorry.
Sorry na.
Akala ko mantika. Para kasi mantika.
Ah, mantika ito ng butter.
Yan. Aw. Yun guys, malapit na. Hintayin muna natin guys na mas ma-brown pa siya. And ayan guys, tapos na siya guys. Ganyan ang kanyang kulay. Ganyan. And guys, haluin muna natin ng mabuti.
Tapos na siya.
Tapos na siya.
Dito.
Ilagay na natin sa tamang lalagyan. And ayan guys, ilagay na natin sa popcorn.
I-mix mo siya.
And i-mix rin, i-mix pagkatapos niyang malagay.
I-mix na siya lahat.
Mix. Masarap to guys.
Ito siya ang caramel na ano guys, popcorn. Lagi ko itong ginagawa dati sa anak ng amo ko na maliit pa. Doon ka banda, bi. Ayaw na tindog. Doon ka banda sa kang ate. Ayaw na tindog.
Haluin muna natin siya guys.
Doon ka.
Go. And ayan guys, hinalo na ng mabuti. Halo-haluin, halo-haluin.
Hanggang Maglamig siya guys. Hindi natin ihinto pag ano, pag mix kasi mag-sticky ito sila lahat.
Guys, kailangan rin may malagyan lahat ng creamy.
Ganyan.
And kunti na lang yung matitirang puti.
O, ano na, sister? Okay ka lang ba yan?
Yeah. Hirap.
Oo, hirap talaga. Eh, dito ka, oh, dito ka. Lapit na ito maano.
Guys, nagano sila. Yarn. Guys, hahaluin niya ng mabuti hanggang mahalo, mahalo, mahalo na magiging malagyan sila lahat ng ano cream. And okay na yan at hanggang malamig. Halo-haluin lang, halo-haluin ang mabuti.
Mabuting gibuti-buti.
<laughs> Mabuti.
Ito guys, masarap ito siya guys. I-try ninyo guys.
Oh, matamis guys.
Lalo na kung Ano kayo, nandyan kayo sa sala ninyo, tumitingin kayo ng TV.
Sarap. Oh.
Ito, kakainin niyo ito.
Maganda guys. At pag ayaw mo na
Wala lang kaming ano guys, mixa na mas wider or yung malaki para ano, maliit ang aming plastic na nimixan. Kaya, tiis lang tayo.
Yan guys.
Halo-haluin, halo-haluin hanggang Hanggang mano siya, matuyo.
Hirap.
Maano naman na siya, sister niya.
Ma ano ba yan? Ay, Pang malamig at malagyan lahat ng cream.
Lamig na.
Yan.
Ito, girl. Ito, paborito mo ito, girl. Lalo na kung may kasama ka. Tumitingin kayo ng TV o magsing-along kayo. Ito lagi mong request.
Oh, guys, masarap to, guys.
Girl, This is for you.
Matamis siya, masarap.
Kasing sarap mo.
Sarap. Yan.
Ito siya, guys. Oh.
Yan.
Ha?
Ano, tita, malapit ka na ba dyan?
Nahirapan siya, bisa kalisod-lisod, be.
Nahirapan ka kasi, mano kasi siya, may sticky. Sticky siya.
Namix na siya ba? Ah, nag-stick siya. Plastic sana no. Ang ano ko
Yarn. Ah. Yan, guys. Halo-haluin lang siya, guys. Halo-haluin ng mabuti na malagyan lahat ng creamy. Yan. Halo-halo, halo-halo. Eh, mekos-mekos ha.
Anong mikos-mikos?
<laughs> Yung halo-halo ba? Yeah. Hala, na-stick siya. Na-stuck.
Na-stick, na-stuck na to.
<laughs> Kasi hindi plastic eh.
Okay lang yan eh.
Plastic.
Dito ang masarap sa ilalim.
Oo, masarap sa ilalim kasi meron dyan ang maraming cream.
Maraming nakatago.
Maraming nakatago, nagtatago. Natatakot silang mahaluan.
Ang laki pa kaya
Ito guys, malapit na tong matapos. Guys, oh, kasi halos lahat na sila may cream. Ano to guys, parang mamaya pa to.
Dili na siya pwede dili na to ipaghiwalayin. Mag-stick sila lahat. Wala lang kasi ako yung ibang ano, dahil mixan ba?
Ganyan guys.
Na mas Wala pa ibang Tupperware ba?
Na-stick na kasi. Ito guys, malapit na talaga to guys kasi halos lahat-lahat na sila dito ay merong caramel. Woo.
Guys.
Kasi stick siya dito. Uy, ari ka.
I-transfer namin siya guys kasi mastik kasi siya sa ano, sa anong pangalan nito, mami? Sa
Ano ganito? Stainless. Stainless, stainless.
stainless guys. Mastik kasi siya sa stainless kasi may sugar. Dapat kailangan nito is plastic lang ang lalagyan.
Or Pyrex.
Or Pyrex, ganyan. Ayan guys. Bawal kung kayo reminders guys, bawal yan yung gamitin na lalagyan kung magluluto kayo nito kasi mastik siya eh. Mastak siya doon sa ilalim.
Ilalim. Tama, yun na.
Kasi dito, doon sa ilalim is meron yung mga sugar.
Ay, may.
May mga sugar.
Oo.
Dito guys, oh, may mga sugar guys, oh, mga ano yan, yung cream. Oh. Mas stuck siya sa ilalim kasi stainless. Kailangan ay plastic kasi hindi siya parang ma-stuck guys.
Na ano ni ma? Yan. Kailangan hiwalay-hiwalayin sila para hindi madikit.
Hihiwalay-hiwalayin daw guys para hindi sila madikit. Kasi pag hindi to hinihiwalay, madikit silang lahat. Pag hindi na sila mainit, ano na tayo dito,
Kainan na.
mahirapan na tayong magkuha kasi mas sticky na siya eh.
Aw.
Kasi yung hindi pa siya na lamig eh, nag-stick sila doon. Nag-stick sila, oh.
Dikit-dikit.
Nagdikit-dikit sila. Oh. Mahirap to pag hindi na siya pag hindi na siya mainit, malamig na, na hindi mo siya inano, hindi mo siya pinaghiwalay ay silang lahat ay madidikit. Mahirapan kang kumuha kung malamig na. Kasi magkakadikit silang lahat.
So, ito na guys ang ating popcorn caramel. Thanks for watching guys. Hope you like this video.